O Ben, if Apex really matters to you and you want to save it, bawiin mo ang pamamahala ng Apex kay Moira at ipawalang bisa mo ang S P A. I can help you if you want.
Help him with what?
Annalyn, sabi ko sa'yo dapat di na ako nagpunta dito.
Zoe, pasensya na ha. Marami na kasing kasalanan na nagawa ng mami mo sa amin ni Annalyn eh. At hanggang nandiyan dyan si Moira, hinding-hindi kami matatahimik ng anak ko.
Excuse me po.
Zoe. La, Nay, ba't niyo naman po pinagtutulungan si Zoe?
Lahat ng sinabi ko, totoo.
Zoe!
Annalyn, hayaan mo siya. Huwag mo sabihin aamuin mo pa yung impaktang yon.
Lola, yung tinatawag po ninyong impacta ay kapatid ko po. At kayo naman po yung nagsimulang nagsasabi ng di magaganda eh.
Lahat ng sinabi ko, totoo. Wala akong sinabing mali.
Chang, Annalyn, pwede ba huwag na kayo magtalo?
La, Nay, naintindihan ko naman po kayo. Pero sa tingin ko po, hindi po to yung tamang oras para kumprontahin natin si Zoe. Kasi pumunta po siya dito ng maayos eh. E di sana harapin din po natin siya ng maayos, di ba?
Would you like to share it with me? Oh, come on, Giselle. Remember, we're still family and I am a Tanyag.
What the hell are you doing here, Moira?
Come on, my dear sister-in-law.
Can you please not dear sister-in-law me? It's so fake. And I don't want to see you anywhere near me, especially dito sa East Ridge. Di mo to teritoryo.
But we still are family.
Family your old face. Kung hindi nagawa ng paraan ng lindol na mawala ka sa buhay namin, I'm sure some forces of nature would do. Pero kung talagang malakas ang kapit mo sa demonyo, then ako ang maghahanap ng paraan para mawala ka sa buhay naming magkapatid.
Are you threatening to kill me? Narinig mo yan, Robert, ha?
That's your filthy idea. My way is to strip you of the Tanyag family name that you so much enjoyed and so much abused.
I'm sorry, Robert. I don't think I can have dinner, Obeng. Just seeing this in front of me makes me lose my appetite. Pag-isipan mo mabuti yung mga sinabi ko sa'yo. Okay? I have to go.
Ano ang ginagawa mo dito?
Eh di sinundan kita. Tama naman ang hinala ko, di ba? Nakakausapin ka ng kapatid mo. And by the way, asan ba si Papa? Di ba dapat nandito rin siya? Ah, alam ko na. Nagsinungaling sa'yo si Giselle para makausap ka niya. You see? She's even using your papa para lang siraan ako. Eh lahat naman ginagawa ko to be nice to her, di ba? Ako na nga ito nakikipag-ayos sa kanya. Ako pa yung binabastos niya. Ni hindi nga niya ako rinerespeto bilang asawa mo. Ano ba nagawa ko sa kanya?
Ikaw lang makakasagot niyan, Moira. Dahil kung wala kang ginawa sa kanya, hindi siya magkakaganyan.
Robert, sandali lang. Alam mo, mag-usap muna tayo. Bilang pamilya. Mabuti pa, hanapin natin si Zoe and let's discuss this as a family.
Di ba sinabi ko sa'yo, hayaan mo muna si Zoe?
Yes, but I need to talk to her.
Eh di hanapin mo siya. Pero hindi kita sasamahan.